Hello guys. Ayan, hakot tayo guys ng kuwan, oh, dayami ng palay. Gawin nating substrate. So ayan, madami dyan, oh. Mas mabilis magkuha nito kaysa dun sa nagripiran guys. Ito, nagtresiran kasi ito. Libreng substrate na yan guys. Gustong gusto din ng mga kuwan nito, night crawler. Pag na-decompose na. Yung panghakot natin yung kulong-kulong. Guys, punong-puno. Punong-puno yung kulong-kulong natin ng dayami. Sana hindi mahulog. <laughs> Ayan guys. Ayan guys, pangatlong hakot na natin. Naubos na yung dito. <coughs> So marami-raming substrate ito guys. Mapupuno natin yung isang malawak doon na span. Mahirap kasi sa pag naripiran na guys, mahirap mamulot. <coughs> Mas maganda yung sa nagtresiran. <coughs> Nangati lang tayo. Yan. <laughs> Pero okay lang, maligo lang tayo mamaya. Okay na yan. At least may stock na tayong pang substrate natin guys.